Habang nakatayo si Old Joe, hindi niya mapigil ang mapamangha at sinabi kay Old Jiang na hindi niya akalain na isa pala itong superyaman na ikalawang henerasyon. Pinagtataka niya kung bakit sa panahon ng kanilang pag-aaral ay napakababa lamang ng kanyang ipinapakitang anyo at tila balaging nagkukubli. Samantala, si Shuya, na namumula pa ang mukha, ay mariing nagsambit na siya ay sasakay sa Ferrari. Ipinilit pa niya na hindi pa nga siya nakauupo at kailangan siyang samahan ni Jiang Cheng upang makahanap ng mauupuan. Sa itaas ng kanyang ulo, malinaw na makikita ang antas ng friendliness value na umabot na sa 95. Agad namang nakisabat si Jiang Yun, at sa medyo mapanuyang tono ay sinabi niya kay Shuya na ang Ferrari na iyon ay binili ni Jiang Cheng para kay Zhou Ying. At dahil ang sasakyan ay may dalawang upuan lamang, malamang ay wala nang matitirang pwesto para sa kanya. Ngunit hindi nagpatalo si Shuya. Ngumisi lamang siya at mariing ipinaliwanag kay Jiang Yun na paano raw siya mawawala ng pwesto kung maaari naman siyang umupo sa passenger seat. Idinagdag pa niya na si Zhou Ying ay may trabaho at kailangan ding pumasok, at bilang isang car model, siguradong maraming mga lalaki ang nagpapasubok sa kanya ng kani-kanilang sasakyan araw-araw. Hindi naman napigil ang mapaisip ni Jiang Cheng. Ang tanong niya sa sarili, wala naman siyang ginagawa pero bakit patuloy na tumataas ang friendliness value ni Shuya? Napahanga siya sa klase ng taong ito na tila balikas ang kakayahan sa ganoong sitwasyon. Kasabay nun, agad siyang lumingon kay Zhou Ying na nasa kanyang likuran at mariing sinabi na tama si Jiang Yun, dahil ang sasakyan na iyon ay mas lalo lamang gumaganda kapag si Zhou Ying mismo ang nakaupo rito. Sa narinig, hindi na nakasagot pa si Zhou Ying. Halatang hindi niya inaasahan ang biglaang papuri na iyon mula kay Jiang Cheng. Ngunit seryoso namang tumingin si Shuya kay Jiang Cheng at agad na nagtanong kung totoo bang nakipaghiwalay ito kay Zhao Jia, at kung iyon ba ay dahil kay Zhou Ying. Sa kanyang isipan, lihim niyang sinambit na kahit hindi siya makakuha ng mabuting kapalit, gagawin niya ang lahat upang si Zhou Ying ay hindi maging panatag. Sa narinig na iyon, sobrang nagulat si Zhou Ying. Hindi siya makapaniwala na totoong nakipaghiwalay si Jiang Cheng kay Zhao Jia, lalo na't dati ay napakabuti niya rito. Sa kanyang reaksyon, hindi napigilan ni Shuya ang mapangiti ng palihim. Ngunit agad na tumayo si Jiang Cheng mula sa kanyang kinauupuan, at walang alinlangan na hinawakan ang baywang ni Zhou Ying bago siya mahigpit na niyakap. Malinaw niyang ipinaliwanag na ang pakikipaghiwalay niya kay Zhao Jia ay walang kinalaman sa kahit na sino, lalo na kay Zhou Ying. Ngunit idinagdag pa niya na dahil napakaganda ni Zhou Ying, siguradong magkakagusto rito ang kahit na sinong lalaki.
Habang nakayapos si Jiang Cheng kay Zhou Ying, napansin ni Old Zhou ang suot nitong relo. Kaya naman, gulat na gulat niyang naibulalas na ang relong iyon ay nagkakahalaga ng mahigit 1 milyon. Halos hindi siya makapaniwala at sinambit na kamangha-mangha ang makitang sabay na bumibili ng kotse si Jiang Cheng habang may suot na relo na maihahalin tulad na sa isang bahay ang halaga. Ipinunto pa niya na noong nasa paaralan pa sila, palaging nagpapakitang walang-wala si Jiang Cheng at kung hihingan siya ng paanyaya, palagi nitong idadahilan ang pagiging dukha. Pero sa totoo pala ay pawang pagpapanggap lamang iyon. Tumayo ng maayos si Jiang Cheng, ipinasok ang kanyang mga kamay sa bulsa, at seryosong ipinaliwanag na kakagraduate lang niya at maganda ang kinalabasan ng kanyang entrance exam. Dahil dito, minabuti ng kanyang pamilya na gantimpalaan siya, at wala naman siyang dahilan upang tanggihan iyon. Sa sandaling iyon, sumingit na si Li Zudong. Sinabi niya sa kanilang lahat na lumalalim na ang oras at mas mabuting maghanap na sila ng kainan bago pa sila maipit sa mabigat na daloy ng trapiko. Sa kanyang isipan, aminado siyang alam niyang nagkukunwari lamang si Jiang Cheng, ngunit wala siyang magawa para labanan ito. Agad na lumapit si Shuya kay Jiang Cheng at mariin niyang ipinaabot dito ang kanyang hangarin. Sinabi niya na sumama ito sa kanila para maghapunan, at pagkatapos ay pwede raw silang mamasyal at mamili. Ngunit hindi nagpatinag si Jiang Cheng at agad na tumanggi. Ipinaliwanag niya na hindi na siya makakasama dahil mayroon siyang nakatakdang lakad ngayong gabi. Nangako na lamang siya na kapag siya'y nakabalik at may oras, doon na lang sila magkikita muli. Sa narinig ni Shuya, hindi maitago ang kanyang tuwa at masiglang sinabi na sapat na iyon, at pinakiusapan si Jiang Cheng na kontakan siya kapag nakabalik na ito sa Chengdu. Kasunod noon, agad namang lumingon si Jiang Cheng kay Zhou Ying at ipinaalala rito na unahin na lang ang kanyang trabaho dahil may pupuntahan pa siya sa ibang lugar. Nakangiti namang nagpasalamat si Zhou Ying sa kanya, ngunit bago pa ito tuluyang makalayo, lumapit ng kaunti si Jiang Cheng, halos magdikit ang kanilang mga mukha, at mariin niyang ipinaalala na sila ay magkakaklase at hindi na kailangang maging sobrang formal. Dagdag pa niya na mas mabuti kung magtakda na lang sila ng susunod na pagkikita. Pagkatapos noon, agad na siyang nagtungo sa isang pink na kotse. Hindi nagtagal, lumapit ang isang babaeng staff at magalang na nagtanong kay Jiang Cheng kung anong modelo pa ng sasakyan ang hinahanap nito. Itinuro pa ng staff ang kulay rosas na kotse at ipinaliwanag na ang modelong tinitingnan niya ay napakaganda. Inilarawan pa niya na ang kotse ay espesyal na kinustomisa ng kanilang kumpanya na Lanbao para sa mga babaeng customer. Bukod pa roon, may iba't ibang tampok ito gaya ng safety brake, night vision function, lane assistance, at marami pang iba.
Sa narinig na detalyadong paliwanag ng staff, hindi mapigilan ni Jiang Cheng ang mapaisip. Biglang nabuo sa kanyang imahinasyon ang larawan nila ni Xiao Xiao na nakasakay sa loob ng naturang kotse, na para bang may ginagawang matamis at espesyal na bagay. Doon niya naisip sa kanyang sarili na napakabagay ng kotse na ito para kay Xiao Xiao. Kasabay nito, agad niyang tinanong ang staff kung magkano ang halaga ng kotse. Ipinaliwanag naman ng babaeng staff na dahil sa mataas na configuration ng kotse, ang kabuuang presyo nito ay 9.5 milyon. At bago pa siya matapos, nagdagdag pa ang staff ng insentibo, kung bibilhin ito ni Jiang Cheng, libre na rin ang 3 taong maintenance fee. Hindi na nag-atubili si Jiang Cheng at agad na nagpasya. Sinabi niya kaagad sa staff na ayos na at ay proseso na lamang ang pagbabayad gamit ang kanyang card. Dahil sa sobrang tuwa ng babaeng staff, halos magmamadali itong sumang-ayon at masayang ipinangako na aasikasuhin kaagad ito. Ngunit bago pa makaalis ang staff, muling nagsalita si Jiang Cheng. Ipinahayag niya na nais niya ring magkaroon ng isang formal na seremonya ng paglilipat ng sasakyan, at tinanong kung maaari ba iyon. Agad namang ngumiti ang babaeng staff at buong kumpiyansang sinabing walang magiging problema, at tiniyak pa niya na magiging perpekto at puno ng kasagraduhan ang nasabing seremonya. Inanyayahan pa niya si Jiang Cheng na maupo muna saglit habang inaasikaso ang lahat. Habang naglalakad silang dalawa, muling ipinaliwanag ni Jiang Cheng na hindi na kailangang maging komplikado ang proseso. Sinabi niya na binibili niya ang kotse bilang regalo at nais niya itong matapos agad-agad. Ipinangako na lamang niyang ipapadala ang address ng pagbibigyan ng kotse. Tumango at ngumiti ang staff, sinabing agad niya itong aayusin. Samantala, sa tabi ng pink na kotse na binili ni Jiang Cheng, isang magandang babae ang biglang nagsimula ng live broadcast. Masigla nitong iniharap sa kanyang mga tagapanood ang kotse at ipinakita ang kulay pink na modelo ng Big Bull. Ipinahayag niyang napakabihira ng kulay na ito at punong-puno ng pagkababae ang dating. Buo ang kanyang paniniwala na walang dalagang tatanggi sa ganitong sasakyan. Habang kinukwento niya ito, nagtataka pa siya kung kumusta kaya ang air conditioning ng kotse, at tinanong ang kanyang mga tagapanood kung mayroon bang interesadong bumili nito. Ngunit bigla ring nagbago ang tono ng live streamer at mariing sinabi, na parang may kaaway na kaharap, na hindi maganda ang pink. Kailangang dilaw o pula lang ba ang bagay? Mariin pa niyang idiniin sa kanyang mga manunood, lalo na kay Brother Bangyi, na kung ireregalo ang ganitong kotse sa isang babae, siguradong makakahanap agad ng pag-ibig sa mismong araw na iyon.
Habang nagpapatuloy ang kanyang masiglang pagsasalita, agad din siyang lumapit kung saan nakaupo si Jiang Cheng, dala pa rin ang kanyang livestream. Bilang sa camera, ipinakita niya sa kanyang mga tagapanood na huwag silang magduda. Narito raw mismo ang isang lalaki na tumitingin sa pink na big bull gaya niya. Ipinakita pa niya na sinubukan na ito ni Jiang Cheng. Hinimok niya ang kanyang mga manunood na bigyan siya ng 3 likes upang makagawa siya ng live interview kay Jiang Cheng at ipaabot nito ang kanyang karanasan. Sa mismong sandaling iyon, agad namang lumapit ang babaeng staff sa nagla-livestream at mahinahong nagtanong kung siya ba ay o-order ng kotse o titingin lamang. Doon, halatang kinakabahan ang babae habang ipinaliwanag na nais lamang niyang makita ang kotse. Ngunit hindi siya tinigilan ng staff at hiniling na magbigay ito ng patunay ng kapital o kakayahang pinansyal. Ang kanilang palitan ng salita ay agad na nasaksihan ng napakaraming fans na nakatutok sa livestream ng babae. Galit na itinuro ng babae ang kotse at seryoso niyang sinabi sa babaeng staff kung kinakailangan pa ba talagang magbigay siya ng patunay ng kapital para lang makatingin. Dinugtungan pa niya na kung bakit siya kailangang dumaan sa ganoong proseso gayong kakakita lang niya na may isang lalaki na basta na lang pumasok ng walang problema. Ngunit nanatiling kalmado ang babaeng staff at mahinahong ipinaliwanag na humihingi siya ng paumanhin, ngunit iyon talaga ang kanilang nakatakdang proseso. Sa narinig na iyon, natahimik na lamang ang babae at hindi na nakapagsalita pa, habang ang kanyang comment section naman ay biglang binaha ng napakaraming mensahe mula sa mga manunood na nagsusulsol sa kanya na ipagpatuloy lang ang kanyang ginagawa at gawin ang live interview sa misteryosong boss na iyon. Samantala, habang nakaupo si Zhou Ying sa isang kotse na nasa malapit, kitang-kita niya ang lahat ng nangyayari. Hindi niya mapigil ang maisip na napakayaman pala talaga ni Jiang Cheng, gumastos ito ng 20 milyon sa loob lamang ng kalahating oras. Kasabay ng kaisipang iyon, biglang namula ang kanyang mukha habang idinagdag niya sa kanyang sarili na kahit noong hindi pa nagkakaproblema ang kanilang pamilya, hindi siya kailanman nakapagsayang ng pera ng ganoon. Makalipas ang 2 oras, nag-unat si Jiang Cheng ng kanyang mga kamay habang iniisip na tapos na ang lahat ng papeles, at kasalukuyan nang ipinapadala ang kotse para kay Xiao Xiao. Pagkatapos ay napagdesisyonan niyang pumunta sa Ferrari upang kunin ang mga susi. Sa sandaling iyon, lumapit sa kanya ang manager at mariing sinabi na naroon na ang kanyang mga susi, at tinanong pa kung paano nito planong mag-apply para sa plaka ng sasakyan. Sa narinig, hindi agad nakasagot si Jiang Cheng at sa isip niya'y alam niyang kayang magbigay ng serbisyo ng Ferrari para sa plaka, ngunit dahil hindi siya taga Shanghai, hindi siya maaaring magkaroon ng Shanghai license plate.
Gayunpaman, hindi rin naman ito imposible, dahil may tinatawag na Shanghai Special License, kaya naisip niyang pag-isipan muna ito. Bigla na lamang lumabas ang kanyang system, na ikinagulat niya. Ipinaalam ng system na ang random na gantimpala sa kanya ay isang plaka, AJC 111. Ang plaka raw na ito ay random na napili mula sa opisina ng pamamahala ng sasakyan at may mga tauhan na agad na tutulong sa kanya sa mismong lugar. Nabasa iyon ni Jiang Cheng at agad niyang naisip na napakakonsidera ng system sa kanya. Kasabay noon, isang lalaki ang dumating at inabot sa kanya ang isang sobra, at mariing sinabi na tapos na ang kanyang plaka at tutulungan na nila siya sa pagpaparehistro. Nakangiting sumang-ayon si Jiang Cheng. Ngunit ang manager, sa nakita niyang pangyayari, ay hindi mapigil ang mabigla. Sa kanyang isip, paulit-ulit niyang sinasabi na ang AJC 111 ay isang Shanghai license plate. Higit pa doon, ang mga letra na JC ay eksaktong inisyal ng pangalan ni Jiang Cheng. Napaisip pa siya na sa lahat ng kanyang karanasan, iyon ang unang pagkakataong may nakita siyang taong may ganoong kapangyarihan. Agad na ipinatong ni Jiang Cheng ang kanyang kamay sa balikat ng manager at mariin itong ipinaliwanag na huwag na itong mag-isip ng kung ano-ano, dahil inireserba lang naman niya ng maaga ang numero ng kotse. Ngunit sa isipan ng manager, iba ang kanyang paniniwala. Naisip niya na nauunawaan niyang ayaw ni Jiang Cheng na ibunyag ang totoo, ngunit ang tratuhin ng iba na parang mga hanggal ay sobra naman. Sino ba namang makakakuha ng plaka ng ganoon kasakdal, na may tumutulong pa mismo sa mismong lugar, kung simpleng reservation lang? Gayunpaman, pilit niyang pinanatili ang kanyang composure at sa halip ay mariing sinabi na tunay ngang maswerte si Mr. Jiang, at maging ang nakuha nitong plaka ay napakamakabuluhan. Sa huli, ipinahayag pa niya ang kanyang paghanga. Nang matapos na ang lalaki sa paglalagay ng plaka sa kotse ni Jiang Cheng, agad nitong sinabi na tapos na ang instalasyon. Habang pinagmamasdan ng manager si Jiang Cheng, hindi niya mapigilan ang magmuni-muni, naiisip niya na napakarespetado ng tindig at pag-uugali ni Jiang. Talagang nagmumukha sa kanya na si Jiang ay alinman sa minamahal na apo ng pinakamayamang tao sa isang lalawigan, o isang mahalagang opisyal, dahil kung hindi, imposibleng ang isang ordinaryong tao lang ang magkaroon ng ganoong kapangyarihan. Makalipas ang ilang minuto, lumapit si Jiang Cheng kay Zhou Ying. Paglapit niya, agad nagpasalamat si Zhou Ying para sa nangyari ngayong araw. Dagdag pa niya na malapit na siyang matapos sa trabaho at wala nang mas magandang oras kaysa ngayon, bakit hindi niya yayain si Jiang Cheng na maghapunan bilang pasasalamat.
Agad namang pumayag si Jiang Cheng. Ngunit sa sandaling iyon, biglang tumunog ang cellphone ni Jiang Cheng. Saglit niyang sinagot ito at tinanong ang kabilang linya kung ano ang nangyari. Umiiyak sa telepono si Old Joe, at sinabi niyang wasak ang kanyang puso, hinihingi niyang pumunta agad si Jiang Cheng at samahan siyang uminom. Binanggit pa ni Old Joe na kung hindi siya dadalawin, gusto niyang tumalon sa ilog Huangpu. Nang marinig iyon ni Jiang Cheng, labis siyang nagulat at halos hindi makapaniwala na bigla na lang ganun ang nangyari sa kanyang kaibigan. Ramdam niya agad ang pagkaalarma at pag-aalala sa tiyakan ng boses sa kabilang linya.